Hi guys! Magti-treatment tayo ngayon ng buhok. Bali, ang gagawin ko na treatment sa kanya or gagamitin is hair botox treatment. And by the way, this is my sister. nine years old lang siya. So, uh, hindi ko siya i-reband dahil ang buhok niya ay hindi naman kulot or wavy. Straight ang hair niya kaso ang dami nga lang tangles and medyo dry na rin yung kanyang hair dahil lagi siyang naliligo ng dagat, pasaway na bata. Bali, ito pala yung gagamitin ko na hair botox treatment from Keragloss. So, bali na-prepare ko na pala yung buhok ng sister ko dyan. Na shampoo ko na, then blow dry ko siya ng eighty percent dry. Then, ang next na gagawin natin ay application na ng ating hair botox treatment. Ang pag-apply nito is uh, medyo tuyo-tuyo na siya para mas ma-penetrate ng hair yung ating uh, treatment. Huwag nating i-apply yung ating hair botox treatment na basa yung buhok kasi hindi maganda or hindi na-penetrate ng hair yung uh, medisina. Then, section by section yung ating application, pero hindi natin pwedeng isagad sa anit yung ating hair botox treatment, mga sis. Make sure na well saturated yung ating application para lahat ng parts ay malalagyan ng ating hair botox treatment. So as you can see mga sis, hindi ko na nireband yung aking uh, sister dahil uh, straight naman yung hair niya. So ang kailangan lang dito is um, treatment. At isa pa, lagi kasi siyang naliligo ng dagat. So sayang lang yung reband na gagawin ko sa kanya. At saka hindi pa niya ma-manage yung hair niya dahil sa uh, bata pa nga siya, mahilig maglaro. So alagaan ko na lang muna sa treatment yung buhok niya. So kayo mga sis, kung ang hair nyo ay hindi naman kulot or wavy, straight ang hair nyo, rebanded, so pwedeng pwede rin yung gawin itong hair botox treatment. Maganda ang treatment na to, nakakalambot sa hair at nakakabawas din ng mga dryness. May straight effect din ito pero hindi siya kagaya ng reband na one hundred percent straight. So perfect lang ito sa mga wavy, sa mga buhok na matangles, rebanded, bleach hair or colored hair. Magandang itong pang maintenance sa hair, lalong-lalo na kung mga rebanded ang inyong mga buhok para mas napapanatili yung ganda ng inyong mga hair. At yun nga, kung hindi naman kayo nagpapa-reband ng buhok, pwedeng pwede nyo po itong um, ipagawa sa inyong mga hair. Alright mga sis, so tapos na ako dyan mag-apply. Bali sinuklay ko lang ng sinuklay yung buhok ng aking sister para mas maayos yung distribution ng hair botox treatment sa hair niya. Then after nyan, ibababad natin yan ng isang oras. Then after one hour, babalikan natin yan para i-blow dry. So hindi na natin siya babanlawan. After natin maibabad yan ay didiretso na tayo sa pagpapatuyo. And bago tayo mag-proceed mga sis, disclaimer lang, hindi ko po ito nire-recommend sa mga client or sa mga viewers natin na mag-D I Y. Though madali lamang siyang gawin, pero mas maganda na ipagawa nyo siya sa mga professional hairstylist or sa mga salon para mas maganda yung um, treatment na gagawin sa hair nyo at hindi masira ang inyong mga hair. Kung kayo ay magpapagawa ng hair botox treatment sa inyong buhok or kahit anong hair services, mas maganda sa salon or sa mga professional hairstylist kayo magpagawa para mas safe at magawa ng maayos ang inyong buhok.
Pero kung mapilit kayo at gusto nyo mag-D I Y, do it yourself at your own risk. Charis.
So after one hour na nababad yung ating hair botox treatment sa buhok ng aking sister mga sis, so binublow dry na natin siya. Bali, papatuyuin ito natin ng one hundred percent dry. After naman dito mga sis, pag tuyong-tuyo na yung buhok niya ay isusundan ko naman siya ng pag-iron.
Ang ironing ko dito mga sis ay manipis yung sectioning, then gumamit ako ng two hundred degree Celsius. Bali, tatapusin ko lang itong pag-iron mga sis and tingnan natin yung kanyang result after natin siyang ma-iron.
Alright mga sis, ito na yung final result after natin ma-hair botox treatment ang buhok ng aking sister. So ayan, bouncy na siya. Um, hindi ako mag-claim ng straight na straight dahil treatment lang naman yung ginawa natin at hindi reband. Pero uh, mamiminimize niya dyan yung dryness, at the same time, magiging mas malambot na yung kanyang buhok. Maganda gawin itong hair botox treatment every two to three months para mas uh, ma-maintain yung ganda ng inyong buhok at lalong-lalo na kung ang inyong mga buhok ay rebanded, colored, bleach, and uh, dry. So recommended ang uh, hair treatment na ito para sa inyo. At isa pa, kung kayo ay mga rebanded hair or laging nagpapakulay, kinakailangan na nagpapa-follow up treatment kayo kagaya nito na hair botox treatment or any kind of treatment na pwedeng gawin sa inyong mga buhok para mas mapaganda at mapapanatili yung ganda ng inyong mga hair. And insert ko na lang din pala ang video clip na ito. So, uh, katawagan ko dyan yung aking sister. Yan po yung kanyang hair after wash result. Bali, two times niya na po yung naliguan. So, kung makikita nyo, may improvement sa hair niya. Um, bouncy pa din and nabawasan yung pagka-dry ng hair niya. At the same time, medyo nag-straighten na rin siya. Though straight naman talaga ang hair niya, pero mas na-improve yung pagka-straight ng kanyang hair. So, tinawagan ko na lang sa Messenger dahil nakabalik na ako dito sa Cavite. Bali, ginawa ko siya before ako lumayas or bumalik <laughs> dito sa Cavite. So, ayan, tuwang-tuwa yung aking uh, sister dyan. And that's it for this video. Thank you for watching and see you in my next video. Bye!